Ba, paano nyo ba ginagawa to? Ano ba ang proseso ng paggawa nitong uh, slush, Frosty Slush?
Ah, bali, ano po, wini-welding ko po siya. Ako po yung nag, na nagbi-build din po ng machine, nagdi-design, tsaka nagle-layout po nun.
Oh, pati paano yung sa mismong inumin, sir? Ano bang uh, paano natin ginagawa yan? Kasi paano natin ginagawang uh, slushie? Ano kasi alam naman natin, mainit dito sa Pilipinas, talaga mahirap maabot yung yung kumbaga consistency ng slush. Ano ano bang ginagawa natin para maabot natin yung kumbaga pagiging slush?
Ah, nilalagyan ko po siya ng yelo tapos asin para mabilis siya mag ah, mag magyelo.
Po. Sir, kamusta naman nung uh, unang beses nating inilabas ito? Ano ba ang uh, naging pagtanggap ng publiko rito? Kamusta ba?
Ah, yun po, medyo nagulat din po ako kasi sabi sa akin, eh, ah, trending nga po daw po yung unang na-vlog po ito. Eh, hindi ko nga po din alam po sa gawa ng medyo busy rin po ako dun sa pagninegosyo ko. Yun, hindi ko rin po alam na yun nga po, ah, trending na daw po ako, hindi ko nga po alam po. Nagulat din po ako.